Kim Chiu versus Julia Barreto. Sino kaya ang mas matimbang sa puso ni Gerald Anderson? O sino mas matimbang sa puso mo? Kim Chiu and Julia Barreto, napakaganda nila pareho, pareho ding sexy, walang tulak kabigiin, pero alam natin na bawat isa sa kanila magkaiba o may kanya-kanyang katangian. But still they are both talented actress at parehong nasa puso ni Gerald Anderson, yun nga lang ang isa past at ang isa present. Masarap alalahanin ang past na naging masaya sila sa isa't isa. Masarap din naman tingnan at maging masaya na lang sa present. Bakit nga ba ako nakikialam? Pasensya na po, nanghihinayang lang, pero yun na nga, maging masaya na lang sa bawat isa.
Please subscribe, like, and click the notification bell para lagi kayong updated kapag may bago akong video, paki-comment na rin.
Salamat sa panonood.
Thanks for watching.